Ayun mga tol, so pasara na ako ng shop. Time check, magsi 6:30 na siguro. Pero ayan, papakita ko sa inyo. Nakasara na yung shop ko. Uwi na tayo. Kanina umambon. So ngayon medyo maganda ang panahon. Maglalatag tayo. Unang gabi natin maglatag sa may tapat ng SM Tungkong Mangga. So ayan, nagmamadali na ako. Pag uwi sa bahay, siguro kakain ng konti, magre-ready. Tapos maglalatag na ako doon sa may SM. So mamaya na lang mga tol, kita-kits na lang mamaya. Yo, so nakauwi na ako mga boss. Naayos ko na rin yung mga dapat gawin. So ito na yung setup natin mga boss. Ibababa ko na to. Tapos re-rekta na ako dun sa spot natin. Ayan, ito yung mga dadalhin natin. Ayan, konti lang muna syempre. Kasi unang subok pa lang. Kasama yung cart tsaka yung sampayan. So ayusin ko na to. Pupunta na tayo dun mga tol. Samahan nyo ako sa unang latag natin ngayong bare months. Ukay-ukay, let's go. So ito na yung trolley natin. Oh. Ayusin ko lang mga boss. Tapos doon na lang tayo magkita-kita. Yo, Gagsti, ang ingay pala nito. Ito na. Ayan, dito tayo. Ayan, dito tayo mga tol.
Yung mga tol, nakalatag na tayo. Konting items lang muna. Jackets. Nandito tayo ngayon tol, oh, sa tapat ng SM. Oh. Daming tao, kaso wala pang nabili. Mamaya tignan natin, magstay tayo dito hanggang mamaya. So, okay lang yan kahit walang bumili. Basta na-experience. Latag na. Jacket. O, nakabuena mano na tayo mga tol. Eto, hanger. Bali, apat, limang hanger yung nasold, oh. Limang hanger. So, alam nyo na, mamaya ako na ikikwento sa inyo. Ano, nakabuena mano, isang traffic enforcer, tsaka manong kumuha ng isang t-shirt pamalitan. Yun, yes. Nakakaano na ako. 230 mga boss, 230 pesos. Umulan na. O yan, inulan tayo mga tol. Boss, kata oh. O ito, available pa rin. Kahit maulan, sige pa rin. Palag-palag. Ulan lang yan, hustler tayo. Ulan. Ligpit na ako mga boss, ayaw tumila ng ulan eh. Oh. Lakas pa rin. Liligpit na ako. Pag tumila, uwi na ako. Feeling ko talaga kaya bumili sila kasi kulay violet yung hanger mga tol. Kaya nakakaengganyo bumili. <clears throat> Uwi na, uwi na.
Oh, parang nag-iibang bansa lang ah. Parang papunta sa airport. Uwi na. Yung mga tol, success ang unang latag natin. Success. Pauwi na ako. <clears throat> Susunod na araw ulit pag hindi maulan. Naka ano lang ako eh. Naka 230 pesos lang. Okay na rin yun. Ano yun? Sign yun na meron sa mga susunod na araw. Yun, uwi na muna ako mga tol. Balita ko na lang kayo mamaya. Yun. Peace out na muna. Peace out.